Isang panukalang batas ang isinumite sa Kamara para mahinto na ang paggamit ng toss coin tuwing may tie o tabla sa mga eleksyon. Nakapaloob ito sa House Bill 9796 ni Cotabato 3rd District Representative Alana Samantha Talino Santos. Lahat maghahanda na para sa midterm elections sa 2025 at maresolba na rin ang mga tabla sa halalan. Sabi ni Santos, layunin ng panukalang matuldukan ang kawalan umano ng fairness na dala ng toss coin na sumisira sa demokratikong proseso at prinsipyo sa majority rule. Sa ilalim ng House Bill ni Santos sa amyenda ng Section 240 ng Batas Pambansa Bilang 881 o Omnibus Election Code of 1985. Kapag naging ganap na batas, kung mayroong dalawa o higit pang kandidato na makakakuha ng parehong pinakamataas na bilang ng boto, ang pinal na resulta ay itatransmit sa sanggunian na magdaraos ng special session. Ang sanggunian na magbe-break ng tie sa pamamagitan ng majority vote ng mga miyembro at magpoproklama ng nanalong kandidato. Kung sa district representative o district sangguniang member naman, ang mga miyembro ng sanggunian ng naturang distrito ang boboto. At kapag ang kaso ay tabla sa pagkasenador, ang nahalal na 23 senators ang sila-silang magbobotohan kung sino ang huling senador na kukumpleto sa kanilang roster. Para sa kauna-una sa Pilipinas, DZRH, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.